Magandang araw po. Nais ko lang ibahagi yung salita ng Panginoon. Ang pag-uusapan natin, si Kristo ang tanging daan. Sabi po ng John chapter 14 verse 6, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakaparoon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko." Sinabi ng Panginoon, siya yung daan at siya din yung buhay, no? Wala po talagang ibang daan at wala pong shortcut papuntang langit. Ito po yung tatandaan natin. Hindi ka pwedeng shumortcut papuntang langit. Bakit kanyo? No? Ang time na mamatay si Kristo para sa ating makasalanan. Sabi po, Romans chapter 5 verse 8, sabi doon, ngunit ipinadama ng Diyos ang kanyang pag-ibig, ibig sabihin pagmamahal, nang mamatay si Kristo para sa atin. Kaya nasabi ng Panginoon dito, hindi ka makakapunta sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. No? Ano yung kinakailangan natin gawin, no? Para masabi natin mapunta tayo dun sa buhay na sinasabi ng Panginoon, no? Kinakailangan po natin gawin, una, kilalanin po natin na tayo'y makasalanan. Pangalawa, no? Kilalanin natin na siya ang Diyos, no? At ating tagapagligtas, no? Yun lamang po ang kailangan natin gawin. Kilalanin natin tayo makasalanan. Pangalawa, tayo maniwala. Pangatlo, kilalanin natin siya bilang Diyos at sariling tagapagligtas, no? Anyayahan kita sa isang simpleng panalangin. Sabihin mo itong panalangin ito, no? Kasi sabi ng Romans chapter 10 verse 9, kung ipahayag ng iyong mga labi na si Kristo ay Panginoon at muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Narinig mo ba yon? Nakita mo yon? Binuhay. So ito rin yung sinabi ng Panginoon na buhay. No, ano yung ibig sabihin no? Ganito po, sabihin mo lang, Panginoon, simula po sa araw na to, ay humihingi ako ng tawad sa aking mga nagawa. Kinakilala ko po na ako'y makasalanan. Patawarin mo po ako. Hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo. Kinikilala po kita bilang Diyos at sariling tagapagligtas. Pero tandaan, kung hindi taos sa puso mo itong sinasabi mo, itong panalangin gagawin mong pagtanggap sa Panginoon, hindi ka rin po maliligtas. Kinakailangan taos sa puso mo. So nung tinanggap natin ang Panginoon, meron na tayong buhay na walang hanggan, no? At binigyan niya pa tayo ng karapatan. John 1:12, ngunit ang lahat ng tumanggap. Sabi nun, kung tinanggap mo yung Panginoon at nanalig sa Kanya, binigyan niya ng karapatang maging anak ng Diyos. So isa ka ng anak ng Diyos ngayon, no? Maraming salamat po. We pray na maraming makakilala sa Panginoon at I pray po na ingatan tayo ng Panginoon. God bless all and salamat po.